Hmm. Labong na kayong mga kamunggay sa akong papa. Daghang kay bunga ang okra. Hmm? Mao ni sagbot sa inyo? Hmm? Yung mga okra ni Papa. Ah, dagko kay na. Hmm. Di ka pa si nanay uguan. Unsay nga aning utan kay dagko kayong okra buyag. O mao ni mga sagbot na mong tinanom. Ah, amo ipakaon sa kanding. Hmm? Kalabong nana oh. Nanguha mo kog kamunggay kay labong na kayong kamunggay ni tatay. So ato ning ipasnack sa atong tabalikdig ang kamunggay. Charan!